Hi guys, good morning. May i-share lang po ako sa inyo na kapag ang taniman ninyo ng mga prutas, ng mga halaman ay matubig na lugar katulad po nitong amin, yan, katulad po nito, yan, matubig, ay kailangan po natin ilagay sa isang drum, lalo na pagka mahina sa tubig yung prutas na itatanim. Katulad nito guys, ito ay rambutan RR. Ito yung masarap na rambutan na RR, makapal ang laman, na manamis-namis. Inilagay natin muna siya sa guys dito sa tumbler na to, malaking tumbler. Binutas natin guys yung puwit nito bago natin siya itanim. Pero butas na ang puwit nito guys para yung ugat niya lalampas na lang sa ilalim. Ginawa naman nating dalawahan para at least kung halimbawang mamatay man tong isa, ay merong isang nag-survive. Pero ito guys, kung mabuhay naman sila pareho, okay lang. Kasi malalayo naman ang gap nila. Ayan guys, ganito. Ito ay rambutan na dugtong to guys. After 3 years, bubunga na siya. Ayan. Nilagay natin sa tumbler bago nakabaon yung kalahati, pero butas yung puwit niya. Para at least yung hindi masyadong apaw ng tubig, hindi maaapaw ng tubig. Kahit umulan, kahit bumaha, hindi pa rin siya maaapaw ng tubig. Ayan. Tapos meron pa tayong ngayong dalawang drum na pagtataniman. Ang itatanim naman natin guys ay dalawang avocado, pagsasamahin natin, at dalawang ito namang guyabano. Lahat ito guys ay dugtong. So, ilalagay din natin sila dito sa tumbler. Okay guys? Thank you. Guys, dalawang avocado.